Ano daw kaya ang nakakaiyak? <laughs> Kasi sabi dito, Kitty Duterte at Honeylet Avanceña hindi napigilang maluha sa Duterte na rally sa Quezon City. Kung kayo po ay doon naiyak sa The Hague, halimbawa yung kaharap niyo yung mga uh, D D S na naandun sa sinasabi niyong Duterte Park dyan sa the Netherlands, sa, or malapit sa detention facility ni Digong. Kung doon kayo nagbulahaw ng iyak, siguro mas okay pa. Mas maniniwala pa ang sambayanan sa inyo. Pero kasi rally na to eh. Rally na ito ng tinatawag niyo na Duterte ten. Ito po yung ten candidates, uh, senatorial balls ng P D P Laban. Siguro daw kaya umiiyak ito or nakakaiyak naman talaga yung mga ganitong klaseng tagpo. Hindi nila inasahan siguro na ganito lang kakonti ang dadalo <laughs> dito sa rally na ito. At is-, ito daw ay isang paraan para sila ay makakuha ng simpatya sa mga kababayan natin. Dahil alam kasi nila kung ano ang mga susunod pang mangyayari sa kanilang pamilya. Nasa The Hague at nakakulong na ano si Digong, um, mai-impeach si Sara Duterte, at yung si Pulong naman ay nasasangkot sa isang krimen. At uh, patong-patong na kaso rin ang kakaharapin. Sooner, pwede rin sabihin or pwede na rin siguro na sabihin nga na alam nila na susunod na rin si Sara Duterte at ang iba pa na mga nasa circle na itong mga Duterte sa The Hague dahil maaaresto rin yung mga yan. Totoo na nakakaiyak ngayon yung pangyayari, yung saklap, yung mga karma na nangyayari sa mga Duterte. At yan daw po ang dahilan kaya napaluha itong mag-ina sa isang rally sa Quezon City.